Maupay nga gabi ha iyo mga kangiwngiw.
For today's video mga kangiwngiw,
Katapos lang ngayon ng trabaho. Ada kay ma-biometric anay kita mga kangiwngiw.
Ada kay
mautro kita pag time out mga kangiwngiw kay waray gumana nat finger finger ha. Shout out ngayon kang Kuya Limar ngan kan Kuya Dilmar. Patihan ak iba na mga katrabaho.
Shout out
nga tanan ha iyo mga kangiwngiw ha. I-flex ko anay na akong sangkay nga gwapo. Ngiw-ngiw ito. Samtang nagbabaktas kita mga kangiw, ging katapo ko na ak sangkay nga gwapo.
Shout out
ha imo Kuya Alan. Ada kay papas forward tanay mga kangiwngiw kay hirayo nak parkingan nak motor ha. Amo ni view hagawas mga kangiwngiw tag gintratrabahoan. Usa ngayon ako nga empleyado han Chiquillo Grocery mga kangiw. Ada kay susulot na naton mga kangiwngiw nat helmet bago kita bumiyahe. Siyempre mangungudos anay kita mga kangiwngiw bago kita magbiyahe. Mapalit ngayon ak anay mga kangiwngiw hin suraya na nga gabi. Ada kay mahapit ak anay mga kangiwngiw ha Crispy King. Ipi-flex ko anay mga kangiwngiw nak helmet nga six hundred lang nagpalit ha Shopee. Salamat Shopee. Ngiwngiw ito. Ha. Ah, di na nga nak mga kangiwngiw ha Crispy King. Ada kay bubutang ko anak helmet mga kangiwngiw. Ada kay nagpagabot mga kangiwngiw waray paluto. Ada kay maghuhulat anay kita mga kangiwngiw in a few minutes ha. Samtang naghuhulat kita mga kangiwngiw, ipi-flex ko ay nagmotor. At di nagtagal mga kangiwngiw, sa wakas naluto rin. Ngiwngiw ito. Ha. Shout out ngayon ka na ating ang kuya. Saludo ako ha iyo. Ada kay kutob na lang ta din mga kangiwngiw. Bye bye. See you next video. Ngiw ngiw ito. Ha.